RN na anak mo, Nay. Hindi na bold star. RN na.
Congratulations!
Hallelujah! Thank you, Lord. Thank you, sir. Sir, kanina nanigas ang mga paa ko.
No.
Nigas. Yan, hindi ko alam kung sisigaw ba ako, walang lumabas sa bibig ko nung makita ko yung pangalan ko, sir.
Naiyak.
Salamat po sa inyong tulong, sir. Napakabuti ninyong tao, sir. Tumutulong talaga kayo ng lubusan. Saludo po ako sa inyo, sa puso ninyo, sir. Yung ginagawa mo, walang kabayaran, sir. Sobrang puso mo, napakalaki, sir.
Ilang taon ka na nga, Lala? Tawag ko sa'yo Lala, ha? Ayoko ng Elizabeth, di kita kilalang Elizabeth. <laughs>
<laughs> Okay.
Ilang taon ka na nga ngayon?
52 po ako.
Okay, tapos ito ay nag-aral ka ng nursing ng anong ilang taon ka na nung pumasok ka sa nursing?
30 years old po ako. Bali, pag pinagpala din po ako noon, scholarship po ako ng GMA, sir.
Ilang taon kang natenga from graduation to exam?
12 years, sir. Ito po talagang marubduban ng ano, grabe ang ano, pagre-review ng CBRC.
<laughs>
Talagang hindi kami pinapakawalan hanggat walang laman ng utak.
Ito talagang istorya ng pangarap eh. Alam mo yung Lala Montelibano nung kilala namin, artista, sa, alam mo yun, celebrity.
Amen. Yes po.
Taga lumaban ka, yun ang maganda sa'yo, Lala. Lumaban ka talaga.
Yes, sir. Thank you po. Thank you. Sir, hindi naman po ako lalaban kung hindi niyo po ako binigyan ng ano eh, yung talagang pagtitiwala, binuhay niyo ang aking damdamin. Sir, itong edad kong to, half the century na. My God. <laughs> Akalain mo ba yun, sir, na?
<laughs>
Tsaka habol pa ako with pressure, ha?
Mga libro mo. Siyempre, mga libro, mga reviewers mo.
Libreng libre, ito pa, buhay na buhay.
<laughs> Patingin, patingin, patingin. Ayan, oh. Patingin ng mga guhit niyan. Oh, aral.
Buhay.
Oh.
Buhay na buhay yan, sir. Ito, talagang ang laki ng mga naitulong sa akin nito.
Pag kung makakausap mo yung batang Lala Montelibano, sige nga. Kung kaharap mo ngayon yung batang Lala Montelibano, ano sasabihin mo sa kanya?
RN ako. RN na anak mo, Nay. Hindi na bold star. RN na. Nabuo ako pagkatao ko, sir. Buong-buo, sir. Grabe. Sir, alam mo ba na yung respeto sa akin, sumobra. Na-feel ko ngayon ang respeto ng mga mahal ko sa buhay. Si nanay, may sakit kanina. Tumayo nung malaman niya nakapasa ako.
<laughs>
Ay, salamat, Panginoon ko.
Actually, sorry ka, Lala. Hindi ikaw ang pinakamasayang tao ngayong araw na to. Sorry ka. Ang pinakamasayang tao ngayon yung nanay mo. Sure ako doon.
Sa aking mga anak, Thank you for the trust na pinakita niyo ngayon. Salamat, alam, feel na feel ko na sinabi niyong worthwhile ang aking pagre-review. Worthwhile na may utak din pala ang nanay ko. Salamat ha.
<laughs> Natawa ako doon.
Salamat.
May utak din pala ang nanay ko. <chuckles> Yun na lang makarating ka sa layo ng buhay na yan. Napakarami yung utak, Lala.
Yes, sir. Super.
Oo.
RN na ako, sir.
Oh, RN ka na.
<laughs>
Elizabeth Ramirez, RN. Di ba? Ang galing.
Hallelujah. Thank you.
Sarap ng pakiramdam. Anong mensahe mo sa mga minsang humila sa'yo pababa?
Salamat sa inyo. Maraming maraming salamat talaga dahil kung hindi ninyo ako hinilang pababa, hindi ako magkukumahog paakyat.